Kamusta mga tagalupa? Ako nga pala si Sterben at welcome sa aking channel. Sa video na ito ay tatalakayin ko ang pakikipag-ugnay ng Diyos sa bawat panahon at ang kanyang kaparaanan ng pagliligtas mula Old Testament hanggang sa panahon natin ngayon. Kaya kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay click mo na ang subscribe button at isama mo na din ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating upload. At hindi na nga ako magpapaligoy-ligoy pa at sisimulan na natin. Kaya let's go! Ang pag-uusapan natin dito ay pinamagatan kong CodeBlue. Sa simula ng likhain ng Diyos ang tao na nagngangalang Adan ay binigyan niya agad ito ng kapamahalaan at kabiyak na makakatuwang nito sa pamamahala ng lahat ng kanyang nilikha. Ngunit sa kasawiang palad ay may isang pangyayaring magaganap na babago sa kanilang buhay. Inahas ay tinukso ng ahas ang kabiyak ni Adan na tawagin natin sa pangalang Eva at pinakain ang prutas ng puno na ipinagbabawal ng Diyos kay Adan. Walang iba kundi ang puno ng pagkaalam ng mabuti at masama. Kaya't sila'y pinalayas at isinumpa ng Diyos. Ngunit dahil sa pagmamahal ng Diyos sa kanyang nilikha ay gumawa pa rin siya ng paraan upang maisalba ang kanyang nilikha na nawalay sa kanyang piling. Binigyan niya ito ng paraan para sila ay makabalik at ito ay walang iba kundi ang pag-aalay. Tama ka, Tagalupa, ang paraan na binigay ng Diyos sa kanila ay pag-aalay. Nagawa naman nila ang paraan na ibinigay ng Diyos sa kanila at sa ika-930 years ni Adan ay naging makakalimutin na nga siya na umabot pa sa puntong nakakalimutan niya pati ang paghinga. Siyempre joke lang. Oo, Tagalupa, sa sobrang tanda ng ating bida ay dito na nga siya tuluyang sumama sa liwanag. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang ating istorya. Mayroong dalawang anak si Adan at Eva na talaga namang kagigiliwan yung mga tagalupa at ito ay walang iba kundi si Cain at Abel. Ang magkapatid na ito ang dapat sana'y magpapatuloy sa nasimulan ng mag-asawa na kaparaanan na ibinigay ng Diyos, ngunit sa kasamaang palad ay hindi din maganda ang happy ending na kinalabasan. Ano yun? Hindi magandang happy ending? Hindi na nga maganda tapos happy ending pa. O siya, mabalik tayo. Sapagkat si Cain ay isang magsasaka at si Abel naman ay isang pastol ng hayop.
Parehas naman nilang ginawa ang kaparaanan na binigay ng Diyos at parehas lang din naman ang intensyon ng magkapatid sa kanilang ginawa. Ngunit isa lamang sa kanila ang kinalugdan ng Diyos. Dahil sa pangyayaring ito ay dito na medyo nagkapikunan ng magkapatid. Siyempre normal lang naman na nagkakapikunan ng mga magkakapatid, eh since kuya nga ni Abel si Cain ay mas pikon ang mga kuya kesa sa bunso. Kaya't tuluyan na nga pinasunod ni Cain si Abel sa ating bida at sinundo na din ito ng liwanag. Inilalarawan pala ng ginawa ni Abel ang gagawin ni Kristo, ngunit 4,000 taon ang pagitan nito. At yan ay ating didetalyehin sa susunod na kabanata ng ating istorya. At kung interesado ka nga sa ating napag-usapan sa bidyong ito, ay huwag mong kalimutan ang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang video. Hanggang dito na lang muna at abangan ang susunod na kabanata ng CodeBlue. O paano, bibitinin ko muna kayo sa episode na ito mga tagalupa. Paalam!